Tatayo ka dito. Oh, may golem ako, may papel.
Yung dalawa po kayo, dalawa kanina po kayo. 301.
Ang lang.
Ito gawin nila ba?
Ayan, tapos na ako bumoto. At ngayon, diretso na ako sa aking trabaho, guys. Babalik ako ngayon dun sa amo ko dahil hindi pa tapos yung gawain ko kahapon. Guys, good morning! Tapos na ako bumoto. At diretso na ako sa aking trabaho para may income tayo, guys. Dahil nga sinabi ko, 3 weeks akong nakatambay, kaya ngayon babawi ako. Hanggat may papasukan, papasok tayo para may income. Yan. Dito na pala ako sa Guadalupe. Sasakay ako ng MRT papuntang Ortigas. Yan. Yan po ang MRT Guadalupe. Samahan niyo ako, guys, maglakad tayo papuntang taas ng MRT station. Tingnan nyo, guys, walang ka-traffic-traffic. Dahil butuhan nga, wala ganong tao. Yun, tahimik. Yan, akyat na tayo sa hagdanan para makarating na tayo sa taas. Yan. Dito. Ortigas. Dito na Ako sa MRT. Nag-waiting na ako ng masakyan.
Station, Boni Avenue. Shaw Boulevard Station, Shaw Boulevard.
Nagulat ka sabi ko, susunod kami dito. Kaya nga, di ba?
Ortigas Station, Ortigas.
Hi guys, Ortigas na ako. Ayan guys, naglalakad na ako papuntang Robinson. Ayan guys, ito yung Pubidas. Yung Pubidas Mall dito sa Ortigas. Dito nag-aral si KC Concepcion noon. Dito siya nag-aral ng elementary. Guys, dito na ako sa Ortigas Robinson. Yan, dito tayo aakyat. Ito yung exercise ko guys pag pumapasok ako araw-araw. Dito pa lang, tanggal na. Bilbil mo nito sa kaakyat ng hagdanan, napakataas. Pero mamasasanay din naman. Nung una, para ako nalulula. Ayan. Yan ang Robinson Galleria. Ayan guys, may dumaan na MRT. Ito guys, ito yung shrine dito sa Ortigas. Sa baba dito is simbahan. Yan. Tingnan niyo guys. Walang ka-traffic-traffic. Yan. Walang ka-traffic-traffic. Yan. Pagmasdan nyo yung view dito sa Ortigas. Tawid na tayo sa papunta sa kabila. Dito to sa ilalim ng kalsada. Para ako natatakot umapak dito sa daanan guys kasi may part na para siyang lulubog yung paa mo. Parang pakiramdam ko mahuhulog ako. Ang POEA, yung mag ano ka ng visa yata dito. Kung pupunta ka ng ibang bansang mag-apply ka ng visa. Hindi ko alam kung dito ba. Yan. MW. Yan. Maraming pumupunta dyan yung mga pupuntang ibang bansa. Yan. Okay guys, end ko na dito ang aking vlog dahil malapit na ako doon sa tirahan ng amo ko.
At hindi naman pwedeng iba-vlog ko doon. Kaya end ko na dito guys ang aking vlog. Thank you for watching guys. See you sa aking next video. At happy Monday sa ating lahat. At sa mga palarin na manalo ng kapitan at saka mga kagawad at iski mamayang gabi. Kung sinong palarin sa inyo, congrats sa inyong lahat. At saka mga ang hindi mapalad, next time na lang din. Bye-bye guys!